Kanilohan. Team Green. Ah, grade 5. Saan sa'y suot ni Juan? Ah. Ah, man ako mga pamang

timlo na po ah, mapagumang ko na ako kung managpatim ah Gis, <laughs> smile mo kay maabot pa sa YouTube. Sige. <laughs> Wala man na ako mapagumang ko na sa na. Okay, Nara. Si EJ, si Gimel. Hoy, EJ, si Gimil. <laughs> AJ, si Ako pa pamangkin, si ML! Ay, color white na to si MM. Color white. Team white. Naulat siya. Wala lagi sila, EJ. Hello. Wala man sila, AJ. Hello. Hello. Si dari lo. <laughs> hello, Mom! Hoi aku idol racing bebu. Oh, di ba? Oh, bye-bye. Gua apa mau ke Ayo? Masa pembantu, Kim, sepemen, Andrei? Mau nih, Alas? Ah, mudah nih, Alas. Hoi, si mam ma ami Witlang. tapos ang i-interrupt si Ma'am Ami. Hi Ma'am Ami, kamusta mangka? I miss you. Good <laughs> Hi, good morning.